Bigyan niyo po ako ng twenty seconds. On a scale of one to ten, gaano kalakas ang loob mong makipagkilala sa type mong stranger online? Go.
Five.
Hindi ka magpapautang kung ang pera ay gagamitin saan?
Gambling.
Ano ang nickname mo kung ang name mo ay Carmelita?
Carme.
Dahilan para masibak ang security guard sa mall.
Lasing.
Pag sinabing mura ang pares sa kanto, magkano kaya to?
seventy-nine.
Let's go, Denzel. On a scale of one to ten, gaano kalakas ang loob mong makipagkilala sa type mong stranger online? Ang sabi mo, five. Ang sabi ni survey natin, ilang points kaya yan? fifteen points. Hindi ka magpapautang kung ang pera ay gagamitin lang sa sugal. Ang sabi ng survey natin ay, very good. Anong nickname kung ang name mo ay Carmelita? Sabi mo, Carmi. Survey? Pwede. Dahilan para masibak ang security guard, lasing. Survey. Uy! Ha? Pag sinabing mura ang pares sa kanto, magkano kaya to? seventy-nine. Very, very accurate. Sakto, ha? May, may paborito ko bang paresan na kinakainan?
Tagal na eh. Sa may katip, sa may Katipunan.
Matagal na. Ay, talaga. At mukhang ganyan yung presyo. Kaya naalala mo. seventy-nine pesos. Anong sabi ng survey dyan? Wala. But it's okay. seventy-seven points, not bad. Not bad.
Thank you, thank you.
Denzel, balik na tayo. Let's welcome back Vanessa. Hello, hello.
Hello.
Ready?
Yes, I'm ready.
You can do this. Um, si Denzel ay nakakuha ng seventy-seven points. Maybe mga one hundred twenty-three to go. Not bad. All right? You can do it. Okay, give me twenty-five seconds on the clock, please. At this point, makikita ng viewers ang sagot ni Denzel. On a scale of one to ten, gaano kalakas ang loob mong makipagkilala sa type mong stranger online? Go.
Seven.
Hindi ka magpapautang kung ang pera ay gagamitin lang saan?
Bisyo.
Kagaya ng?
Casino. Um, pagdi-date.
Ano ang nickname mo kung ang name mo ay Carmelita?
Lita.
Dahilan para masibak ang security guard sa mall.
Nagpapasok na ibang tao.
Pag sinabing mura ang pares sa kanto, magkano kaya ito?
twenty-five.
Let's go. Miss Vanessa, we need one hundred twenty-three. Ito on a scale of one to ten. Gaano kalakas ang loob mo makipagkilala sa type mong stranger? Seven, sabi mo. Ang sabi ng survey sa seven ay, wow. Ay, that's a top answer. You get the top answer.
Ah, really?
Hindi ka magpapautang kung ang pera ay gagamitin lang sa, sabi, pande-date lang. Di ba? Ang sabi ng survey dyan ay, uy!
Ah, wala.
Ang top answer ay gambling, nakuha ni Denzel.
Gambling.
Ano ang nickname mo kung ang name mo ay Carmelita? Siyempre, Lita. Survey? Top answer! Top answer. Dahilan para masibak ang security guard sa mall, nagpapapasok ng hindi kilala ng ibang tao. Ang sabi ng survey natin dyan ay, Uy, wala. Ang top answer, natutulog.
Natulog.
Natutulog, di ba?
Sayang.
Pag sinabing mura ang pares, magkano kaya ito? Sabi mo ay twenty-five pesos. Only rice, only soup. <laughs> Ang sabi ng survey dyan ay, meron, pero hindi umabot. Ang top answer ay fifty pesos.
fifty pesos.
Vanessa, congratulations.
Thank you. Thank you so much.
At congratulations, nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. Here, ask you back on stage, please, Mister and Miss Chinatown Philippines. Yes. Again, thank you. Thank you, Andrea, Evan, Amara, and Richard. Sa uulitin, oh. Huwag natin paabutin ang next Chinese uh, New Year.
Ay, sana hindi.
Huwag, huwag natin paabutin. At syempre muli, sa inyong lahat, Kung Hei Fat Choi, happy, happy Chinese New Year. Maraming maraming salamat, Pilipinas.